Hello, good afternoon, everyone. Good afternoon, good afternoon. Dito ako sa taas ng aming barangay hall. May meeting kami, seminar para sa co-op namin. Ayan, dagat. Maalon ngayon. Sobrang alon. Kasi mahangin. Amihan. Alon. Ang aming barangay. Ang aming court. Tapos, dito ang aming simbahan. Ayan. Yan ang aming simbahan. Waiting pa kami. Wala pang tao. Kami pa lang dalawa. <laughs> Kami pa lang dalawa dito sa barangay hall.
May dakuan pa gud siya.
Ano? Amon sir.
Oh, balod-balod man.
Sir.
Balod-balod. Ha? Taga kuan, Leyte. Bali, ako an na-assign na monitoring PDO nga diha iyo. Ini nga aton activity yana, bali continuation na ini han ginbuhat an mga activities han aton kuan, IPDO, ano? An aton nga topic is, kuan, Micro Enterprise Development Training 3. Ano na, ika already yun, di ba, an Micro Enterprise Development Training 2. Di ba? Ayan na, 3 na, adi na kita, 3. Antes kita magkuan, siyempre, magkakaada kita post, pre-test. Yan. Pre-test.
Pretest. Kita, 11. 2, 4, 6. Okay.
Yan, daan kami ni sa examen.
Sige, adi kita ha kuan, an syahan naton. An aton syahan na topic is effective negotiation skills. Tulo kasi ini nga topic, an kanan micro enterprise development one.
Ayan, tapos na kami. Yan aming seminar.
Good.
Hello.
Sige na, ikaw ka na yan. Ay, yun na.
Amin yung baby pa, hindi na tayo.
Sugad, sugad. Amo ko na dito.
Walay tawo.
Ah, walay tawo? Amo, bilog ko na yan, walay tawo. Walay, walay kuan, walay
Walay, oo, walay. Kaya nako siya nga, wala na.
Hello. Nag-umpisa na naman ang hangin dito. Ulan. Tatlong araw na po. Mahangin. Sobra na ang ulan dito sa amin. Ang dilim ng langit. Tatlong araw na ang ulan dito sa amin. Ang lakas-lakas pa naman pag nakakaulan. Nag-red rainfall na kami dito. Wala na naman pasok. Wala na naman pasok dito kasi red rainfall na. Ay naku, puno na ang balon. <laughs> Puno na ang balon. Dahil sa ulan na malakas. Mahangin pa. Para ng bagyo. Madilim ang langit. Ulan, ulan.
Ang balon, napuno na ng tubig dahil sa malakas na ulan. Tatlong araw na po. So, thank you for watching po. Paki-like and subscribe na lang po sa aking mga videos. Thank you po. Bye.